Pag-iyak sa gabi, galak sa umaga. Ang kanyang galit ay sandali lamang, at ang kanyang paglingap ay panghabang buhay. Maaring magtagal ng magdamag ang pag-iyak, ngunit sa kinabukasan ay dumarating ang galak. Awit tatlumpu lima. Sandali lamang magalit ang Diyos, ngunit nililingap niya tayo habang tayo ay nabubuhay. Kahit umiyak tayo, magdamag, ang umaga ay magbibigay sa atin ng galak. Maikli lang ang mga pagsubok hambing sa kasunod na galak at biyaya mula sa Diyos. Huwag mawala ng pag-asa sa panahon ng kalungkutan. Umasa na darating ang kagalakan. Ama, Ikaw ang Diyos ng lahat ng biyaya at kaaliwan. Sa simula ng bawat araw ay gabayan at bigyan mo kami ng pananalig na sa pamamagitan ni Jesus ay mapapagtagumpayan namin ang bawat hamon. Amen.